Magandang araw sa lahat ng mga tagapakinig at welcome po sa ating panibagong leksyon para sa Filipino 7. Pasensya na po kung ngayon lang ako nakagawa ng video lesson, yamang meron po kayo nakikitang mga content na may kinalaman sa pagsagot sa mga questions may kinalaman sa pananampalataya. Well, bagamat hiwalay po yun sa typical na content ko, bagamat aware naman po ang lahat na bukod dito ay, ayun, mayroon tayong mga content na may kinalaman sa pananampalataya. At the same time, dito rin sa ating channel, nagbibigay din tayo ng mga paksa may kinalaman sa edukasyon, gaya ng aking ginawa mula pa noong 2020. Ngayon, tayo ay magsasagawa ng panibagong talakayan. Kumbaga, dalawa ang magiging paksa natin sa video na to. Una ay ang dokyu-film at ang pangalawa, maayos na banghay. Sa pagkakataong ito ay ating isa-isahin yung dalawang paksang ito nang sa ganoon ay maunawaan nating mabuti ang mga punto de vista may kinalaman dito. Una sa lahat ay ang dokyu-film o dokumentaryong pampelikula. Anumang mga bagay na ating nakikita at napapanood ay may malaking impluwensya sa ating mga kaisipan, gawi at pananaw sa buhay. Lalo na kung ang ating mga pinapanood ay yung masasabi nating makabuluhan at may uugnay ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ito rin ay isang ekspresyong biswal na nagtatangkang makita ang realidad at katotohanan. At syempre, ang pangunahing layunin ng dokyu-film na ito ay mga sumusunod. Magbigay ng impormasyon, manghikayat, magpamulat ng mga kaisipan, at magpabago sa lipunan. Sa ayaw man o sa gusto natin, batid nating lahat na may impact talaga ang mga dokumentaryong pampelikula, lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa ating lipunan na ginagalawan ngayon.
Ano-ano ang mga elemento ng dokumentaryong pampelikula? Mauna talaga ang tinatawag na sequence script, kung saan tinutukoy rito ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ng kwento sa pelikula. Siyempre, makikita natin dyan kung ano ang layunin ng naturang kwento. Pangalawa, sinematograpiya. Ito ang paraan ng pagkuha ng wastong anggulo upang maipakita sa mga manonood ang pangyayari sa bisa ng ilaw at lente ng kamera. Kumbaga, anumang anggulo ng kamera dyan, anuman yung mga pangyayaring nakikita natin, makikita talaga natin yan. Ano ba? Emotional ba yan? Ito ba ay punong-puno ng excitement? At marami pang iba. Tunog at musika. Ito yung pagpapalutang ng bawat tagpo at masidhing, ay ang ibig ko sabihin, pagpapasidhi ng ugnayan ng tunog at linya ng mga dialogo. Pinupukaw nito ang interes at damdamin ng mga manonood. Isipin mo nga, kapag ka ikaw ay nanonood ng isang docufilm, tapos ang napapanood mo ay may kinalaman sa digmaan, halimbawa. Pero pambihira ang pinapatugtog mga jolly songs. Naisip nyo ba yon? Yung naisip ko? <laughs> Di ba hindi siya akma? Kaya nga makikita naman yan sa bawat dokumentaryong pampelikula, may mga akmang tunog o musika na talagang pinapatugtog. Siyempre, hindi mawawala ang pananaliksik o research. Aba, paano naman yan? Mahalagang sangkap ito sa pagbuo at paglikha ng dokumentaryo, sapagkat sa pamamagitan nito, naihaharap ng mahusay at makatotohanan ang mga detalye ng palabas. Kasi alam nyo, sa bawat docufilms, hindi talaga mawawala ang pananaliksik. Yung tipong maraming dapat isaalang-alang may kinalaman saan sa mga patunay na dapat ipepresenta. Hindi yung tipong satsat ng satsat, kaso nga lang wala palang katibayan na ipinapakita. Diba? Bukod yan, yung tinatawag na disenyong pamproduksyon. Ito ang nagpapanatili sa kaangkupan ng lugar, ng eksena, ng pananamit at sitwasyon para sa masining na paglalahad ng masining na biswal na pagkukwento. Sa madaling sabi, dito natin makikita ano ba yung mga disenyo ng damit, ano ba yung dapat na mga kulay ng lugar, ano ba yung setting, at marami pang iba.
At bukod dyan, meron tayong tinatawag na pagdidirehe o direktor na yung mismong gumagalaw dyan. Direksyon, so to speak. Ito ay mga pamamaraan at diskarte ng direktor sa pagpapatakbo ng kwento sa pelikula. Kumbaga, siya yung nagbibigay ng instruction, kumbaga, o vision kung ano dapat ang mangyayari sa naturang kwento. Aba, syempre naman, hindi mawawala yung editing. Ito ay pagpuputol-putol, pagdudugtong-dugtong muli ng mga tagpo upang tayain kung alin ang hindi na nararapat isama ngunit di makakaapekto sa kabuuan ng storya ng pelikula sapagkat may laang oras o panahon ang isang pelikula. Madalas, umabot ito mga minsan 1 hour and 30 minutes to 2 hours, 2 hours 30 minutes. May ibang mga pelikula halos 3 oras na nga, di ba? Ngayon naman ay alamin natin ang dimensyong panliteratura. At ito naman ay may kinalaman sa tatalakayin nating pagbabanghay. Lalo sa maikling kwento, ano pa, mito, alamat, at iba pa. Tandaan kung paanong ang dokyu-film ay mayroong mga parte at iba pang mga layunin, ganoon din yung mga may kinalaman sa panitikan o literatura. Alam nyo kasi, bukod sa pangliteratura kasi, maski man ang pelikula may tinatawag ding mga elemento o dimensyon, kumbaga. At dyan po natin titignan. Ito ba ay panlipunan o sosyolohikal? Ang issue, panlipunan. Pagsusuri ito sa dinanas ng tauhan sa lugar na kinabibilangan at sa nakakasalamuha na sumasalamin sa tunay na pangyayari sa lipunan. Ito baga ay pangkaisipan o psikolohikal? Alam natin na may tinatawag na mga psychological films din. Ito yung pagsusuri sa kabuang kaisipan o mensahe, hango sa napanood at kaugnay sa tunay na pangyayari. Kung mayroong panlipunan at pangkaisipan, meron ding tinatawag na kalagayang pang-ekonomiya, na kumbaga, ang magiging issue dyan, kabuhayan ng mga tao. Pansarili ba ito o personalisasyon? Kumbaga may kinalaman naman ito sa sarili o personal na karanasan at kalagayan sa buhay. At panghuli, hindi mawawala ang pangkasaysayan o historical. Isipin natin yung mga napapanood natin na may kinalaman halimbawa sa kasaysayan ng ating bansa o kaya yung mga nangyari noong una at ikalawang digmaang pandaigdig at marami pang iba. Ngayon, dadako tayo ngayon sa mga pagbabanghay kung saan makikita natin yung halos magkakapareho nito.
Malamang sa malamang, lagi nating naririnig kung ano yung maikling kwento. Ito ay isang akdang pampanitikang nagsasalaysay ng madali, maikli at masining na paraan. Ito rin ay isang masining na anyo ng panitikan na naglalaman ng isang maiksing salaysay tungkol sa isang mahalagang pangyayaring kinabibilangan ng isa o ng ilang tauhan. At ito'y nag-iiwan ng isang kakintalan sa isip ng mga mambabasa. Marami ang nagkokomento, "Sir, maikling kwento po ba kaninyo? Bakit nakakatatlo o apat na pahina?" Hindi po kasi issue dyan kung gaano kahaba. Ang pinakapunto dito, yung pinaka-main o pangunahing paksa, na kung saan nag-iiwan ito ng isang kakintalan sa isip ng mga mambabasa. At tandaan, madalas ang maikling kwento, minsan isa, dalawa, tatlo o ilan lamang ng mga tauhan. Siyempre, hindi po mawawala ang tinatawag na mitolohiya. Ito ay isang anyong panitikan kung saan karaniwang tumatalakay sa mga Diyos o Diyosa, nagbibigay ng mga paliwanag hinggil sa mga likas na kaganapan. Kung mababasa po natin yung ilang mga mitolohiya, maririnig natin yung mga pangalan nina Zeus, Aphrodite, Venus, at marami pang iba. Siya nga pala, mga Diyos-Diyosa nitong mga to, okay? Magkalinawan na. Yan yung kumbaga ay ayon sa paniniwala ng mga Griego at Romano noong panahon na yan. Kahit man ang ating bansa ay mayroon din ganyang mitolohiya din, di ba? Kadalasan ang mga normal na karakter ay naniniwala o sumasamba sa mga Diyos at Diyosa na kanilang pinaniniwala ang gumawa ng mga bagay-bagay sa kanilang kapaligiran. Kasi kahit sa ating bansa noon, bago man dumating ang mga mananakop, mayroong tinatawag na animism. Yung tipo bagang halos ituring na yung iba't ibang mga bagay sa kapaligiran bilang mga Diyos. Aba, sa bagay naman, alam po natin na may isang Diyos talaga na may likha ng lahat, no? Ang punto lang natin dito ay ang panitikan. Pakatandaan natin, no? Bukod sa maikling kwento at mitolohiya, alam po natin itong alamat kung saan ito ay kwento na siyempre kathang isip lamang na kinasasangkutan ng mga kababalaghan o di pangkaraniwang pangyayari na naganap noong unang panahon. Tandaan yung salitang noong unang panahon, madalas po itong naririnig o nababasa, lalong-lalo na may kinalaman ito saan? Yung sinasabing origin o pinagmulan ng mga bagay-bagay at marami pang iba.
Ang mga alamat ay nagkakaroon ng iba't ibang salin o version pa nga eh. Sang-ayon na rin sa hangarin ng sumulat o nagpalaganap ng ibang version ng alamat. Isipin mo, alamat ng mangga, alamat ng santol, alamat ng pinya, alamat ng Bulkang Mayon, alamat ng kung ano-ano. Hindi rin po mawawala ang kwentong bayan. Ito ay bahagi ng ating katutubong panitikang nagsimula bago pa man dumating ang mga Espanyol. Isa pa, naitalakay na ito na nung minsan yan, pwede niyong balikan yan. Ngayon, pansinin po natin yung mga elemento kung saan sila po nagkakapare-pareho. Ayan po yung mga tinutukoy nating pagkakapare-pareho dyan. Tauhan, tagpuan, at banghay. Banghay ho ah, banghay. Ang tauhan ang nagbibigay buhay sa bawat akda. Tagpuan, ito yung panahon o lugar kung ano ang kalagayan ng panahon at kung saan naganap ang mga pangyayaring yaan. Siyempre, ang banghay naman o plot sa Ingles, tumutukoy ito sa maayos at wastong pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari upang maunawaan ng mambabasa ang mga detalye o pangyayari sa akda. Siyempre, may mga bahagi ito. Meron tayong simula, may tunggalian, may kasukdulan, may kakalasan, at may wakas. Sa Ingles, kumbaga, naitalakay ko ito sa English 10 lesson na plot setting and characterization. Meron tayong exposition, meron tayong rising action, meron tayong climax, meron tayong falling action, at may resolution. Kumbaga, sa simula, taglay nito yung kawilihan at ipinakilala yung mga tauhan at tagpuan. Obvious yan. Tunggalian o rising action, andyan na po yung conflict o pakikipagtunggali ng mga tauhan o suliraning kakaharapin. Isipin nyo po yan ha, tao sa tao, tao sa sarili, tao sa lipunan, tao sa kapaligiran. Nakalimutan ko yung salitang laban dyan, ano po? Tao laban sa tao, tao laban sa sarili, tao laban sa lipunan, at tao laban sa kapaligiran o kalikasan. Yan po yung makikita po nating mga tunggalian. Pangatlo ay ang climax o kasukdulan na itinuturing na pinakamataas na pangyayari at masasabing ma-action yan. Sa bahaging ito, unti-unting nabibigyan ng solusyon ang suliranin. Dito natin malalaman kung matagumpay ba ang pangunahing tauhan o hindi.
At kung may kasukdulan, may kakalasan o falling action. Kung saan, dito natin malalaman kung napagtagumpayan ba o hindi. Kasi dito kasi bumababa ang takbo ng kwento at nagbibigay daan ito sa wakas. Na kung saan itong wakas ang magbibigay ng kahinatnan o resolusyon ng kwento. Happy ending man yan o hindi. Kaya pansinin natin mula sa maikling kwento, mitolohiya, alamat at kwentong bayan, makikita po natin ang mga formula na mga punto de vista na ito. Yung formula dito, lalong-lalo na sa bahagi ng banghay. Kumbaga, kung ikukumpara natin, halos magkapareho ng elemento. Kaya nga, kung mapapansin natin kapag ka nagbabasa tayo ng mga kwento o ganyan, madalas yan, madalas merong noong unang panahon, ganito, ganyan, tapos ano yung mga nangyayari at marami pang iba. Okay? Kaya nga, itong dapat nating pakatandaan, lalo na pagka nagbabasa tayo. Kapag ka inaalam natin yung mga elemento ng mga akdang ito, siguraduhin po natin na alam po natin mismo yung mga pangyayari dyan. Kung sino-sino yung mga tauhan, ano yung mga nangyayari, at marami pang iba. Diyan po nagtatapos ang ating kwento, ano po, ang ating leksyon pala. Diyan po nagtatapos ang ating leksyon may kinalaman sa dokyu-film at banghay o elemento ng alamat, mitolohiya, kwentong bayan, at maikling kwento. Nawa, mayroon tayong mga natutunan may kinalaman sa paksang ito. Sa bagay, sigurado, lalong-lalo na kapag ka mayroon tayong mga diskusyon na tulad nito, kapag ka mayroong ina-address o ibinibigay na maikling kwento, ito yung panahon natin para makapagsaliksik. Yan lamang po ang ating diskusyon sa video lesson na ito at nawa ay mayroon po tayong matututunan hinggil dito. Kaya maraming salamat sa mga tagapakinig at sa mga manonood. Magkita-kita tayo uli sa susunod na video lesson.